Minsan, kailangan mo ding isuko ang iyong pagnanais na pilitin ang isang sitwasyon na mangyari sa iyong pamamaraan. Hindi ito yung oras na nagdedesisyon ka para lumaban, pero yung oras na nagdedesisyon ka na para sumuko dahil alam mong iyon ang makapagpapabago sa lahat. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang naghangad paglingkuran ang kanyang mga kababayan. Pumasok sa propesyong pang-edukasyon at itinuro ang mga hakbangin patungo sa paglisan sa kamangmangan. Ngunit sa pagdating ng mga mananakop, propesyon niya'y iniwan at tumugon sa panawagan ng kanyang bayan. Nakibaka sa rebolusyon, nakipaglaban sa mas malalakas na mga kaaway, at talino niya'y ginamit upang mapunan ang kanilang mga kahinaan na siyang pumuksa sa mga dayuhan. Ang kwento ng mga pakikipagsapalaran at pagiging makabayan ni Lolo Enyong o yung tinaguriang utak ng paslangang Balangiga. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa kabila ng pagkakahuli at panawagan ni General Emilio Aguinaldo sa mga rebolusyonario na ibaba na ang kanilang mga armas at isuko na ang laban, ay meron pa ring mga lugar dito sa bansa ang mas nangibabaw ang pagmamahal sa bayan kaysa sumuko na lang basta-basta nang di lumalaban. Ang isa sa pinakabantog na nagmatigas at nagpatuloy sa paglaban ay si General Vicente Lucban ng Samar at Leyte. At sa ilalim ng kanyang pamumuno ay nangibabaw din ang isa sa kanyang mga opisyal na nagpamalas ng katalinuhan matapos nilang kubkubin at lusubin ang mga kalaban sa kabila ng mas malalakas na armas ng mga ito. Ang mga detalye ng mga labanang ito ay nabanggit na natin sa naunang dalawang kwento at hayan po ang description box sa ibaba kung nais nating balikan. Ang isa pa sa mga makabayan na ito na dapat bigyan ng sapat na pagkilala ay si Captain Eugenio Daza. Siya ay isinilang noong ika-15 ng Nobyembre taong 1870. Buhat sa lipi ng maharlikang pamilya nina Don Juan Cinco Daza at Doña Magdalena Campomanes Salazar, siya ay merong isa pang nakababatang kapatid na nagngangalang Inigo. Ang maharlikang angkan ng mga Daza ay tubo sa bayan ng Borongan sa Eastern Samar. Naunang nag-aral si Eugenio sa kanyang bayan at pagkatapos ay nagpatuloy sa Escuela Normal de Maestros sa Maynila, isang paaralan sa mga nagnanais maging guro.
Nakapagtapos siya noong taong 1888 at pagkatapos ay umuwi kaagad siya sa kanyang bayan sa Borongan upang doon sa kanyang mga kababayan ialay ang kanyang propesyon. Di nagtagal ay nagtatag na rin siya ng sariling paaralan kung saan siya ang naitalang kauna-unahang maestro sa probinsya ng Samar sa ilalim ng pamahalaang Kastila. Napangasawa ni Eugenio si Carolina Cinco ng Catbalogan at kalaunan ay pinagkalooban sila ng 7 mga anak. Ngunit noong buwan ng Agosto taong 1896, 3 buwan pa lang noon kakapanganak ang kanyang panganay na si Gabriel nang biglang sumiklab ang rebolusyon. Dahil dito, iniwan ni Eugenio ang kanyang propesyon bilang guro at sumapi sa Katipunan. Si Daza ay naging opisyal ng infantry sa Samar at Leyte sa ilalim ng pamumuno ni General Vicente Lucban. Pagkalipas ng 2 taon, noong 1898, nang makarating na din sa Pilipinas ang noon ay umiiral na digmaang Kastila at Amerikano. Sa kanilang mga labanan sa Pilipinas ay mas nangibabaw ang lakas ng mga Amerikano, kaya't ang natitirang mga puwersang Espanyol ay nagapi na rin ng mga Katipunero dahil sa kawalan ng suporta. Dahil sa pagkatalong iyon ng mga Kastila ay idineklara ni General Aguinaldo ang kalayaan ng bansa noong 12 ng Hunyo. Pero ganun pa man, naganap ang tratado sa Paris pagkalipas ng 6 na buwan kung saan ipinagbili na pala ng mga Kastila ang lahat ng karapatan sa Pilipinas sa mga Amerikano na hindi naman naging katanggap-tanggap para sa mga Pilipino sapagkat nadeklara na ang kalayaan at naipanalo na nila ang maraming mga laban sa mga Kastila. Kaya't pagkalipas pa ng 2 buwan, Pebrero ng taong 1899, nang sumiklab naman ang panibagong digmaan laban sa bagong mananakop ng mga Amerikano. Di hamak na mas malalakas sila kaysa sa mga Kastila, kaya't ang rebolusyon ay humantong sa sunod-sunod na pagkabigo. Maraming mga opisyal at mga general ang natatalo o di kaya naman ay sumusuko sa laban, kasama na dito ang pagkakadakip nga kay General Aguinaldo noong taong 1901. Sa kanyang pagyakap sa bandilang Amerikano ay hinimok niya ang lahat ng natitirang hukbo na ibaba na rin ang kanilang mga armas at isuko ang laban. Marami ang lalo pang pinanghinaan ng loob, ngunit hindi para sa hukbo ni na General Vicente Lucban sa Kabisayaan, kasama si noon ay Captain Eugenio Daza, ay patuloy sila sa pagbibigay ng sakit ng ulo sa mga kalaban sa pamamagitan ng taktikang gerilya. Muli niyang iniwan ang kanyang pamilya at siya ay namundok upang ipagpatuloy ang pakikibaka. Samantalang bilang suporta, dahil nga sila ay mula sa mayamang angkan, ang asawa ni Captain Daza na nasa Kapatagan ang siyang nagpapadala sa kanila ng mga supply na pagkain at iba pang mga kagamitan sa bundok.
Ang lugar ng Samar ay isa lang sa iilang lugar sa bansa na nagkaroon ng matatagumpay na kampanya laban sa mga mananakop na Amerikano. Marami sa mga dayuhang ito ang nasawi ng walang kalaban-laban, dahilan para magbigay sila ng napakalaking pabuya sa makakahuli sa grupo ni General Lucban at Captain Daza, na dumating pa sa puntong minsan ng kanyang asawa ay pilit ipinapasailalim sa isang pagsusuri upang malaman kung siya ay nabubuntis, dahil ibig sabihin noon ay patuloy pa rin ang kanyang pakikipag-ugnayan sa kanyang asawa na si Captain Daza, dahil nagpapatuloy siya sa pagtangging alam niya ang kinaroroonan ng mga yun sa harapan ng mga Amerikano. At sa minsang aksidenteng pagkakasukol sa kanilang grupo sa baybayin ng ilog, nagkaroon ng labanan kung saan sugatang nakatakas si General Lucban at sinabayan pa yun ng sobrang panggigipit ng mga Amerikano sa mga mamamayan ng bayan ng Balangiga upang di sila makapagbigay ng tulong sa mga rebolusyonario. At ito nga ang naging pinaka-highlight sa karera ni Captain Daza ay nang pangunahan niya ang pagpaplano at pagsasagawa ng isang pambihirang operasyon kung saan kasama niya ang buong bayan ay hindi nakaramdam ang mga kalaban na isa na palang trahedya ang kakaharapin nila. Ito ay ang makasaysayang labanan sa Balangiga mula sa matalinong pag-iisip ni Captain Eugenio Daza. Sa pagtunog ng mga kampana ng simbahan bilang hudyat, ay sabay-sabay umatake ang taong bayan at ang guerrilla unit sa lahat ng direksyon. Ang makasaysayang labanang ito na nabanggit na rin natin sa nakaraang kwento. Sa makatwid, nagbunga ang makasaysayang labanang iyon sa pagkasawi ng 54 sa 74 na sundalong mga nasa garrison kasama na ang kanilang mga opisyal pati na ang commanding officer nila. Samantalang ang natira ay mga sugatang nagsitakas sa lugar gamit ang mga bangka. Alam ni na Captain Daza na re-resbak na dala ang mas malalakas na puwersa ang mga Amerikanong iyon, kaya't napagpasyahan ng buong bayan ng Balangiga na lisanin ang lugar at magtungo sa bundok upang doon pansamantalang manirahan. Ngunit dahil nga sa galit ng mga Amerikano at kagustuhang makaganti, ay terorismo ang kanilang ihinasik nang di nila matagpuan ang mga salarin sa labanan sa Balangiga. Ang order ng kanilang opisyal ay patayin ang lahat ng makikita sa daan basta may kakayahang humawak ng armas. Ito ay ang mga edad ng 10 pataas na walang ititirang buhay. At ganoon na nga ang naging kapalit ng kanilang pag-atake sa mga Amerikano dahil libo-libong mga sibilyan mula sa mga bata, matatanda at mga kababaihan ang walang habas nilang pinahirapan at pinagpapatay na isa pang nabansagang masaker sa Samar. Maliban dito ay ang pagkuha din nila ng mga kampana na nasa simbahan na siyang naging hudyat ng labanan. Pinuri ni General Lucban at itinaas ang ranggo patungong major at nabansagan pang utak ng paslangang Balangiga si ngayon ay Major Eugenio Daza na. Ngunit di nagtagal noong buwan ng Abril taong 1902, sa pagkakahuli din kay General Lucban ay napalitan siya ni General Claro Guevara kung saan napailalim din sa kanya si Major Daza.
Sa kanyang pagsuko sa mga Amerikano ay napaisip na rin si Major Daza na marahil nga ay iyon ang daan patungo sa kapayapaan nang wala nang nagbubuwis pa ng buhay. Sa kondisyong bibigyan ng amnestiya ay huling dumating sa lugar na napag-usapan ang grupo ni Major Daza kung saan ikinagulat ng mga sundalong Amerikano ang mga daladala nilang makabagong riple, mga bala, mga sombrero, mga kapote at mga botang kagaya ng ginagamit nila. Ang mga yun pala ay ang pag-aari ng mga sundalong Amerikano na namatay sa labanan sa Balangiga, na siyang itinuturing na pinakamalalang pagkatalo sa kasaysayan ng hukbong Amerikano sa isang labanan noong mga panahon na yun. Samantalang bilang pagtupad sa pangakong amnestiya, ay binigyan pa ng opisyal ng mga Amerikano si Major Eugenio Daza ng pistola at ginawang pinuno ng mga tao na may misyon na himuking pababain at pasukuin na rin ang natitirang iba pa at ang taong bayan na muling bumalik sa kanilang pamumuhay na normal. Nanguna si Major Daza sa pagpuksa sa mga bandido at simula nun ay unti-unti nang lumaganap ang kapayapaan sa lugar. Siya ay naging founding member din ng isa sa pinakamatandang aktibong partido politikal sa bansa, ang Nacionalista Party, at si Major Daza ay naluklok bilang mambabatas sa ikatlong distrito ng Samar. Sa kanyang pagtanda, siya ay nakilala ng lahat bilang si Lolo Enyong. Taong 1930, siya ay naging bahagi din ng First Independence Congress na ang layunin ay ihanda na ang bansa sa nakatakda na sanang paglaya ng Pilipinas mula sa Amerika na merong sariling pamamahala. Ngunit sa kasamaang palad ay bigla namang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig. Si Lolo Enyong din ang unang nakipaglaban para maibalik sa bansa ang kampana ng Balangiga na kinuha ng mga Amerikano. At pagkalipas ng higit 100 taon, sa panahon ng Pangulong Duterte, ito ay nabigyang katuparan noong Disyembre taong 2018. Ang kanyang mga naging anak ay nakuha din ang kanyang pagiging makabayan at pusong mandirigma dahil karamihan sa kanila, kung hindi man naging opisyal, ay kasama sa nakipaglaban sa mga mananakop na Hapones. Naging bahagi sila ng mga labanan na siyang dumepensa sa mga lugar ng Bataan at Corregidor. Ika-16 ng Disyembre taong 1954, nang si Major Eugenio Daza ay bumalik na sa piling ng may likha habang siya ay nasa Calamba sa Laguna. Si Eugenio Daza o si Lolo Enyong na nabansagang utak ng paslangang Balangiga ay pumanaw sa edad na 84 na taong gulang. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa kanyang bayang sinilangan sa Borongan, Samar. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!